Yo, ako si Homeboy. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung ano yung gagawin sa first date. Ano ba yung mga pwede nyong pag-usapan? Ano ba yung pwede nyong gawin sa first date? As in, ano ba yung plano? Basta, men, mako-cover natin lahat yan. Basta yung main topic na to is, ano ba ang kailangan gawin sa first date? Ano ba? Okay, so, simulan natin. Unang-una, <clears throat> kailangan may plano ka. Dahil kapag wala kang plano, palpak ang date nyo. Okay, palpak ka sa tingin niya. Magmumukha kang isang, hindi siya magkakagusto sa'yo, hindi magpapalpak yung date nyo as in mismo. So, dapat may plano ka. Pupunta ba kayo sa mall para kumain? Dadagat ba kayo? Lalakad ba kayo sa dagat? <clears throat> During the sunset? Nunood ba kayo ng pelikula? Pupunta ba kayo sa cinema tapos manunood kayo ng movie? <clears throat> So, nakadepende yan sa'yo. Nakadepende yan sa mga nanonood sa inyo, homes, okay? Dahil alam ko maraming nanonood, okay? Maraming salamat sa inyo lahat, sa mga sumusuporta. Pero yun nga, nakadepende sa inyo kung ano yung gusto nyo gawin. <clears throat> Pero, ang suggestion ko, dalahin mo siya sa coffee shop, man. Sobrang solid na yon dahil <clears throat> isipin mo, kakape kayo, bibilihan mo siya ng kape or bibilihan ka niya ng kape, maybe, okay? Tell you a story, yung first date ko, hindi first date, pero yung <clears throat> recent date ko, okay? Sa McDo lang kami pumunta, okay? Nothing special. And yung babae mismo naglibre sa akin, no? Ganyan ako, kalupit. <laughs> Na, but anyways, bro, so yun nga, nakadepende sa inyo kung, no, yun ba? No, hindi, sa coffee shop. <clears throat> Men, pasensya na. Sa kakasindi ko siguro, umano yung, ano ko, no, yung <tsk> nagkaroon ako ng plema dito. Pero anyways, yun nga, coffee shop. Perfect yun, maganda yun kapag dinala mo siya sa coffee shop on the first date. Dahil, alam mo yun, isipin mo, yun nga, kakape kayo, maganda yung scenery, tahimik, tsaka talagang makakausap mo siya, makikilala mo siya ng maayos sa coffee shop, alam mo yun. Makikita mo talaga kung may future kayo dalawa. Like, I think bro, personally, sobrang ganda ng location sa coffee shop kayo mag first date. Okay? Kapag gusto mo ng long-term relationship. <clears throat> Solid yon, solid na solid. So yeah, isang tip ko yun sa'yo na pwede mong gamitin, no, sa first date nyo, dalhin mo siya sa coffee shop.
So, yun nga, dapat, yun yung number one, dapat may plano ka, no? Napaka-importante na dapat may plano ka kapag makikipag-date ka sa mga babae. Okay, and let me think. Number two, siguro, ano bang pangalawang maipapayo ko sa inyo? <clears throat> Okay. Number two, first impression, men. Napaka-importante ng first impression. So, paano ba magkaroon ng magandang first impression sa ka-date mo, okay? So, obviously, kung paano mo idalahin yung sarili mo, okay, magkakaroon siya ng impression tungkol dyan, kung paano ka sumalita, itsura mo, napaka-importante, how you look, yung forma mo, <clears throat> clean shaven ka ba or puno ka ng bigote na, alam mo yun, parang pulubi, buhok mo, clean ba, maayos? Shoutout sa barbero ko. Kakapagupit ko lang kahapon, men. FYI, for your information. Pero yun nga, ano pa ba? Yung the way you smell, mabango ka ba? Yung aroma mo, pawis ba, mapawis, or dapat mabango ka, men. Suggestion ko sa inyo talaga mag-invest kayo sa pabango dahil investment yan, okay? It will do you good in the future. Katulad sa mga date, going out, going to the club, sa school man or whatever. Basta men, importante na dapat mabango kayo. Napaka-importante na yan dahil alam mo ba, kapag mabango ka, talo mo na agad yung majority ng mga lalaki na hindi nagpapabango. Talo mo na sila agad, men, dahil kapag mabango ka, naaakit yung mga babae dyan sobra, as in sa amoy mo. Lalapit-lapitan ka nila, bibigyan ka nila ng compliment, ang bango mo. Aamoy-amoyin ka nila, lalapit sila sa'yo, man. Come on, bro. So, invest kayo sa pabango talaga. Ang paborito kong pabango ngayon is <clears throat> Dior Sauvage. Wait, Dior Sauvage ba yan? No, hindi Dior Sauvage. Versace Eros. Okay, yun yung pabango na ginagamit ko ngayon. Kapag may budget kayo, bilhin nyo yun. Okay, hindi kayo sisisi. All-rounder yun. Dito sa abroad kung saan ako nakatira, may apat yung season dito. Malamig, mainit, may papunta sa malamig, papunta sa mainit. So, spring, winter, autumn, tapos summer. And all-rounder na, solid men. Ang tagal niya bago mawala ng amoy. Actually, parang sa totoo lang, parang hindi nga nawawala yung amoy niya eh.
As in, sobrang bango, sobrang long-lasting, pampaakit talaga ng chika bebe. And minsan nga, men, minsan nga, like, sa sobrang bango niya, kailangan ko amoy-amoyin sa sarili ko, no? Inaamoy-amoy ko siya dahil napakabango as in, men. Versace Eros Dylan Blue. Versace Dylan Blue. Yes, Versace Dylan Blue. Wait, search ko nga mabilisan kung may Versace Eros. Ano ba yun? Nagkamali yata ako sa pangalan eh. Versace Dylan Blue. Dylan Blue. Oh, Versace Dylan Blue lang yata. Oh, hindi, wala nang yata. Versace Dylan Blue. Okay, Versace Eros, iba yun sa Versace Dylan Blue. Pero, <clears throat> sa opinion ko, mas maganda ang Versace Dylan Blue. Na-try ko na rin yung Versace Eros. Maganda rin, maganda, fuckboy smelling. Pero kung ako sa'yo, bilhin mo Versace Dylan Blue. Swabeng swabe. Pero yun nga, nasaan na ba tayo? Medyo naliligaw na tayo. <tsk> Putang ina namin, nahirapan ako sumalita. Medyo naliligaw na tayo. Ayun nga, first impression, yun. First impression, napaka-importante na yan. So, yun nga, yung itsura mo, the way you smell, the way you talk. So, kailangan mo, men, hanapin yung sarili mo, basically. Okay? <clears throat> Kapag nasa date ka na, kapag like, alam mo yun, kapag nagkita na kayo, kinakausap mo na siya as in like sa personal, nasa date na kayo, okay? Kapag nasa date na kayo, wag mong pekein yung personality mo kung sino ka, okay? Just be yourself. Dahil kapag pinipeke mo yung pagsasalita mo, kung paano ka sumalita, pinipeke mo, halimbawa malambot ka lang, pero pinipeke mo na maging gangster. Okay, putang ina, mahahalata niya rin yan. Okay, so just be yourself, bro. Hanapin mo kung sino ka talaga and be yourself, improve yourself, improve your looks. Pero yun nga, out of topic na yan. So, bago ka makipag-date, magpagupit ka, pabango ka, suotin mo yung mabangis mo na forma, okay? Yun. So, yun yung number 2. Number 3, ano ba ang pangatlo na pwede kong maipapayo sa inyo? Men, pinipreestyle ko lang tong video na to. Wala akong mga sulat, wala akong notes. So, <clears throat> ini-imagine ko lang sa sarili ko. Oh my God, man, nahirapan ako magtagalog. Na ini-imagine ko lang sa sarili ko kung ano ba yung gagawin ko sa first date. Okay, sinasabi ko lang sa inyo, binibigay ko lang yung mga examples na ginagawa ko. Okay, so yun nga. <clears throat> Dapat may plano ka. Tapos pangalawa, make a good first impression. And pangatlo, okay? Ito na, kapag nasa date na kayo, kalmado ka lang. Okay, palagi ko tong sinasabi, nonchalant, just be nonchalant. Kalmado ka lang, man. Huwag mong i-overthink, okay, yung mga sinasabi mo. Ang importante dito, habang kinakausap mo yung babae is, pakinggan mo lang siya ng pakinggan, man. Okay? Pakinggan mo lang siya ng pakinggan. Makinig ka lang na makinig. Okay? Padaldalin mo lang siya. Yan yung payo ko sa'yo, man. Padaldalin mo lang mismo yung babae dahil mga babae, man, mahilig kapag gusto ka talaga ng babae, dadaldal yan sila sa'yo kapag crush ka ng isang babae, kapag tipo ka niya, kapag sa tingin niya na, alam mo yun, kapag if the girl likes you, she will talk for ages, okay? Kape muna tayo. Alas 4 may pasok ako, man. 2:35 p.m. na dito sa England, United Kingdom. Shout out sa mga bago dito. Sana samahan niyo ako sa pag-angat ko dito sa YouTube channel ko. Yeah. Pero anyways, yun nga, kapag gusto ka ng babae, men, dadaldal sila ng dadaldal sa'yo. So, ang tip ko sa'yo, habang kinakausap mo siya, padaldalin mo lang siya, men. Tanong ka lang ng tanong. Okay, and kapag tinatanong ka niya, kapag may mga tanong siya sa'yo, sagutin mo, men. Okay? Pero mag-ingat ka sa mga sinasabi mo dahil importante na dapat hindi mo rini-reveal lahat ng cards mo. Gets mo ba? Metaphor yun. Dapat hindi mo rini-reveal lahat ng pagkatao mo. Dapat hindi mo, dapat, paano ba to? Dapat may pagka-anonymous ka. Gets mo ba? Tama ba yun, anonymous? Dapat, oo, tama. Dahil sinearch ko, anonymous. Yun nga, dapat may pagka-anonymous ka sa kanya. Okay? Dapat may pagka-mystery. Okay? So, importante na dapat wag mo sabihin sa kanya lahat. Okay? Kung ano yung ginagawa, kung ano man yung sa buhay mo, dapat may, dapat hindi mo, wag mo sabihin sa kanya lahat basically. Okay? Yun yung gusto ko makuha mo. Wag mo sabihin sa kanya lahat. Be mysterious. Maging mysterious ka na isang lalaki. Dahil Kapag sinabi mo sa kanya lahat, putang ina men, sabi ko sa inyo, hindi maganda yan dahil sa tingin niya, like, mawawalan siya ng respeto sa'yo and mauumay siya sa'yo, mawawala yung, ano bang mawawala dun? Let me think. Basta hindi siya magkakagusto sa'yo dahil like parang simp ka eh, para alam mo yun, para kang pabebe sa tingin niya, men. And girls don't like that. Gusto nila sa isang lalaki na mysterious, alam mo yun, yung focus siya sa sarili niya, kahit na hindi sila, kahit na hindi magkagusto yung ano, kahit hindi sila okay lang sa lalaki. Ganong lalaki yung mga gusto ng babae, men. So, dapat ganun ka. Be mysterious, okay? Ano pa ba? Ano pa ba? Ayun nga, tanong ka ng tanong sa kanya, padaldalin mo siya, and ano pa bang mapapayo ko sa'yo, Holmes? Let me think, let me think. Isip pa ako. Wait. Shout out sa mga coffee lovers, isa na ako dun. Okay. Eye contact, importante ito. Habang kinakausap mo siya, huwag kang matakot na mag-eye contact, makipag-eye contact, okay? Titigan mo lang siya sa mata, huwag yung putang ina parang, alam mo yun, huwag ganyan, men. Okay, kalmado ka lang, pakinggan mo lang siya, huwag ka matakot, huwag ka matakot. Dahil napaka-importante na yan. Like, habang nag-a-eye contact kayo, mararamdaman mo kung may feeling siya sa'yo eh. Alam mo yun? May mararamdaman ka na energy kapag, alam mo yun, kung pwede bang tumagal kayo or basta mararamdaman mo pag may connection kayo, kapag may chemistry kayo or wala, dahil lang sa eye contact. Ganyan, ganyan, ganyan ka-importante ang eye contact. Okay? Napaka-importante na dapat makipag-eye contact ka sa kanya. Okay? <clears throat> Excuse me. So yan, importante yan. Ano pa ba?
Men, alam nyo ba ito. May payo ako sa inyo. Para gumaling kayo sa makipag-eye contact, para mawala yung hiya nyo. Sa mga babae, men, i-practice nyo lang na makipag-eye contact sa mga babae, men. Kahit hindi yung ka-date nyo, halimbawa sa school, okay, may nakipag-eye contact sa inyo, huwag kayong mahiya, okay? Tingnan nyo rin sila, makipag-eye contact ka, okay? Dahil kapag tinitingnan ka niya, may dahilan. Good or bad, basta wag kang magpaduwag, okay? Make the eye contact. Okay, bro? Okay, Holmes? Ano pa ba? Ano pa ba? So yun nga, dapat may plano ka, dapat make a good first impression. Number 3, kalmado ka lang habang kinakausap mo siya. Number 4, make the eye contact. And ano pa ba? Oh, ito yung juicy na advice. Dito, ito yung juicy na usapan, okay? Ito yung magandang usapan. Paano kapag gusto mo siya halikan? Paano yon? Okay. Mahahalata mo yan. Okay? Mahahalata mo kapag gusto ng isang babae makipagtalikan sa'yo, okay? Talikan, tama ba yon? O halikan. Wait, talikan. I-search ko, mabilisan. Ang ina, rhyming scheme. Naggagawa ko ng video, pini-freestyle, wala akong scheme. Eh, di ba? Talikan, wait lang. Wait lang ah. Italian puta. Wait lang, men. Tagalog to English. Gusto ko lang malaman kung ano yung ibig sabihin ng talikan. Alam ko word yun. Oh, shit! It means kantutan, talikan. Ngayon ko lang nalaman yun. Okay, but anyways, yun nga. Mahahalata mo, men, kapag gusto ng babae makipaghalikan, talikan, kantutan sa'yo. Mahahalata mo yan, okay? Dahil sa mga signs na ibibigay niya sa'yo, sa mga signs na ipapakita niya sa'yo, <coughs> putang ina, mahahalata mo yan. No joke. <clears throat> Ito, quick tip. Kapag ito medyo baka hindi mo mahalata, pero ayun nga, habang kinakausap mo siya, nakipag-eye contact ka sa kanya, kapag tinitingnan ka niya sa labi mo, okay? Parang tumitingin siya sa lips mo, men. Either like dry yung lips mo, Or gusto ko niya halikan. Okay, facts yun, okay? Facts yun. Psychological facts yun. Kapag tinitingnan ka sa labi ng isang babae, gusto niya makipaghalikan sa'yo. Okay, and ito, hindi ko pa to nabanggit. Pero men, huwag nyo hayaan na mag-dry lips kayo dahil nakapangit yun, men. <clears throat> Okay, alam mo yun, crusty lips. Pangit yun dito sa abroad dahil malamig dito. <clears throat> Nagda-dry lips ako, nagkakaroon ako ng dry lips. Kaya palagi ko minomoisturize yung labi ko para hindi magmukhang pangit. Okay, tingnan nyo naman yung labi ko ngayon, di ba? Kumikinang dahil yun nga, minimoisturize ko eh. So, dapat ganun rin kayo. Tapos sa balat rin, kapag tuyo yung balat nyo, you have dry skin, dapat mini-moisturize nyo yan. Lagyan nyo ng lotion, okay? Payo ko yan para gumanda yung balat nyo, no? Para magkaroon kayo ng makinis na balat, para kuminang yung balat nyo, okay? Importante yan. So, yun nga. Tapos ito pa, ito pa. Okay, so, let's say nag-uusap kayo ng crush mo, ng ka-date mo. Tapos parang lumapit siya sa'yo ng half a inch or 1 inch habang nag-uusap kayo, habang nag-eye contact, nag-uusap, like ganito, example. Ganyan, okay? Ibig sabihin na yan, men, gusto niya makipaghalikan, okay? So, kagatin mo na yung opportunity. Kapag lumapit man siya sa'yo habang kinakausap mo siya or nag-eye contact kayo, eye contact, tapos bigla siyang gumanyan sa'yo, kagatin mo na yung opportunity dahil hindi ka niya iiwasan, okay? Dahil trip ka niya, men, okay? Trip ka niya, Holmes. I'm telling you, gusto ka niya, okay? Okay, kapag malakas nga yung loob mo, baka kaya mo siyang kantutin the night eh. On that night, okay? On that day, dalay mo siya sa bahay niyo. <clears throat> Or kapag may kotse ka, kantutin mo siya sa kotse. Why not, bro? Car sex. <laughs> Okay. Whatever, whatever. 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 Pero, yun nga, ayun lang yung payo ko sa inyo, men. Basically, nasabi ko na lahat. Sundin nyo lahat ng mga sinabi ko dito sa video. And magkakaroon kayo ng isang tagumpay na date night. Or kapag hindi date night, then okay, sorry, date lang. Ayun nga, Ayun lang for me today. Kita-kits na lang sa sunod na video. Ako si Homeboy. Please like, share this video. Comment kayo kung anong mga videos gusto nyo mapanood sa future, sa next videos ko. And yeah, putang ina, may trabaho pa ako mamaya. So yeah, let's G. Pero alam nyo na, hustle mode tayo. Hustle, hustle, hustle. Grind lang palagi. Para sa future natin. Alam nyo na, men. Alam nyo na. Pero anyways, babush! Ha!